Ito mga idol, uh, welcome back din naman dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa arvz Story T V. Yan mga idol, um, nagpalit lang ako ng damit. <laughs> Yan. Uh, kasi para pag nag-edit ako, hindi ako malito kung alin yung video na ginawa ko. Uh, actually, itong pagkukwentuhan natin ngayon, itong pag i-share ko sa inyo ngayon, ito ay may kinalaman doon sa naunang vlog na ginawa ko. Ano? Uh, doon sa first aid. Ano? Uh, nagkataon lang medyo mahaba. Mahaba yung video na ito kung tuloy-tuloy. Ano? Uh, actually, part ito nun. Ano, part ito nun. Kasi napag-usapan natin doon kung ano yung first aid. Ano, kung ano yung first aid. At uh, nabanggit ko doon yung um, alkaline. Ano? Uh, yung alkaline water mahalaga sa pag uh, papalibel ng ano ng ating asido, ano, ng panunaw natin sa ating katawan para ma-relax tayo, no, ma-relax. Yan. Uh, tara, samahan niyo ako at syempre pag-uusapan natin 'to. Yun mga idol, ah, maganda maganda magandang umaga at uh, welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa arvz Story T V. Yan, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa alkaline. Ano, dahil yung alkaline ay uh, nakasama sa nakaraang topic na ginawa natin at uh, mahalaga sa um, usapang gerd o acid reflux. Ano, kasi ang naglalaban dyan sa ating sistema ng katawan ay alkaline at uh, acid. Ano, kailangan nasa level sila. Kung wala sila sa level, magkakaroon ng problema. Maging yung acid na mataas, mababa yung alkaline, o yung mataas yung alkaline, mababa ang acid. May problema tayo. At uh, halos parehas ang um, sintomas, pero may ilan lang dun na mapapansin ka na magkaiba. Eto mga idol, um, para ano, para makapagpataas tayo ng ano, ng Ano, ah, tawag dito, para makapagpataas tayo ng alkaline, ano, saan ba pwedeng makuha? O first aid na naman, <laughs> first aid na naman. Hindi, hindi naman, first aid ba ang tawag doon? Yung pangunahin na ano, pangunahin na pagkukunan ng alkaline na pwedeng naandito lang pala sa ating bahay. Ayan mga idol, posible na naandito lang pala sa ating bahay. Makakapagpataas na tayo ng alkaline. Ah, basta mahalaga, huwag natin patayin yung mga mineral at saka, ah, ano niyan, ang mga vitamins niyan. Ano, bakit mawawala yung mineral at vitamins niyan, mga pagkain yan? Dahilan sa mga chemical. Ano, mawawala ng bisa ang mga um, bagay na yan kung mahahaluan ng chemical. Kaya nga, tinuturo ko sa inyo yung ginagawa ko na ako katulad niya, kumain ako. Di ba? Sabi ko sa inyo, didighay ako, di ba? <clears throat> Yun, salamat po. Bagong kain nga eh. <laughs> Sabi ko sa inyo na ang realidad na buhay natin, hindi natin matatakasan. Kahit ako, alam ko na um, kung ano yung dapat ko nang gawin, pero hindi pa rin ako makakatakas katulad niyan. Ah, pagising sa umaga, may pagkain ako na um, masustansya na pwede kong kainin, pero meron din naman akong pagkain na instant o basura ng katawan. Ang mangyayari lang, mabubusog lang ako pero hindi siya, wala siyang sustansya. Ano, um, problema pa siya pagdating ng araw. Pero yun nga, kaya nga ginagawa natin yung ibang hakbang para um, um, may, ano tawag dito, um, masuportahan pa natin yung paglilinis, ano, kahit na kung may dumadating na dumi, ganun, kahit na magkano paglilinis mo, may dadating, dadating na dumi. Kahit nga sa bahay, air condition ka na, saradong-sarado ang bahay mo. Pero sa maghapon, makikita mo meron dust, meron dumi. Ano, kaya, kaya ganun din sa katawan natin. Uh, hindi natin mapipigil minsan, minsan tayo mismo ang carrier ng dumi. Ano, tayo mismo ang carrier ng dumi. Uh, katulad ko, kinain ko kanina ay instant, nasa lata. Ano, yung, ano ba yun? In, uh, meat, meatloaf. <laughs> No, meatloaf. Yan. Uh, hindi natin mapipigilan yan, pero may magagawa tayong paraan. Yun. Uh, yun na nga yung ano, yun na nga yung ginagawa natin. Yung tinuro ko sa mga vlog. Ano, balikan nyo na lang at mm, mahirap nang isingit yun. Hahaba na, na naman lalo ito. Yan. Uh, yun ang pag-uusapan natin talaga ngayon ay tungkol sa Alkaline yan. Sinulat ko na rin ha. Nakasulat na rin to para at least mm, may idea ako. May mga alkaline, may mga pagkain na nasa kusina natin. Yung iba, ano, yung iba naman medyo mahal bilhin, pero um, pag kailangan, nakakabili nga tayo ng bisyo. Ito pa kayang mm, makakatulong sa ating ano, immunity. Na kapag lumakas ang immunity, hahaba ang buhay mo. Ito pa kaya yung hindi natin mabili. 'Di ba mga idol? Nakakapag mm, sabong pa nga yung iba, sabihin walang pambili ng bigas pero may may pantaya sa sabong, ano. May pang-inom, may pambili ng gin, may pambili ng uh, <laughs> kung ano-ano, yan. Kaya dapat dito, magkaroon ka din ng time para kahit paminsan-minsan mabili. Yan. Ilan lang din po ito, ano po, ilan lang din po itong mayaman sa alkaline na pagkain. Ano, ano nga po ang dahilan kung bakit uh, kailangan natin ng alkaline sa katawan, mga idol? Ano po? Kasi para po maging balanse yung ating panunaw. Hindi po tayo magkaroon ng problema sa ating tiyan. Ano, mga idol, sa ating kalusugan. Kasi kapag um, balanse yan, happy tayo. <laughs> Happy tayo. Ganun din yung iba't ibang ano, iba't ibang parte ng katawan natin, yung mga cells, yung ating immunity, ano, uh, gaganda. Gaganda ang kutis mo, gaganda pa ang buhay mo. Yan. Una po, onion. Oh, sibuyas. Mataas pala sa alkaline, sa alkaline yan. Makakatulong pala para tumaas ang alkaline kapag lagi kang acidic. Sibuyas pala. Ano, sibuyas. Kaya sabi ko sa inyo, nasa kusina. Ang payo ko lang, kapag ka mataas talaga yung acid mo, iwasan mo muna yung chemical. Ano, huwag ka masyado maghalo ng chemical. Okay lang na hindi masarap ang pagkain mo, mahalaga, masustansya ito. Mga idol, saka ka na lang magmasarap ng pagkain kapag ka okay ka na. Ano, tapos uh, preventive. Preventive naman gagawin mo yung mga ano, huwag mong kakalimutan to. Hindi porke maayos ka na, kakalimutan mo na to. Hindi. Ano, pangalawa po, garlic. Oh, 'di ba? Dalawa na. Nasa kusina mo yan, idol. Tsaka ginger. Ano? Sibuyas, bawang, luya. Hmm. Kaya pagka mataas ang ano mo, konting kapiraso ng luya. Mag, ano ka, mag-tea. Ano, mag-tea. Mag, huwag kang bibili ng salabat na instant kasi puro asukal yan. May chemical, may chemical pati. Saka puro asukal. Huwag po. Kahit pa sabihin kung ano-anong uh, palabas sa T V o kung sa ano man napapanood mo yan, may ano po yan. Pinakamaganda po, bumili ka na lang ng luya, gayatin mo, ilaga mo, huwag mo lagyan ng asukal. <laughs> Huwag mo lagyan ng ano, luya lang. Tubig at luya lang. Yan.
Tapos ang isa pa po, mga idol, ay yung mga berdeng gulay na talbos. Mataas din pala sa alkaline. Kaya pa, actually hindi ko ito alam dati. Kaya pala pagka ganyan yung kinakain ko, nagbabago yung pakiramdam ko. Kayo din po ba? Nararanasan niyo po ba ito na pagka yun ang nakakain nyo? Kaso hindi nga natin alam, hindi naman natin lagi ginagawa. Kasi hindi nga natin alam. Nagiging ano lang, nagiging uh, tsamba. Tsambahan lang tayo dati eh. Ako, tsambahan lang ako. Ngayon, alam ko na. Pagka ano, itong hinahanap kong pagkain. Kapag ka, um, may nararan, oh, kasi nga yung trigger, sabi ko nga sa inyo, hindi natin maiiwasan yung ibang trigger kasi nasa pamumuhay na natin. Kasama na sa cycle ng buhay natin. Ano? Trigger yan, ibig sabihin, kalaban yan, kahit wala ka mang sakit na acid reflux, mag-a-acid reflux ka. Kaya may mga kaibigan tayo na hindi naman katulad natin na may problema sa acid reflux. Minsan sasabihin nila, bigla sumakit yung tiyan ko. Uh, mainit yung dibdib ko, may sakit ata ako kung ano. Natatakot pa minsan, ano, uh, pinagpapayuhan ko na lang minsan. Yan, uh, kasi nga, doon sa mga kinakain natin ngayon, uh, given na yun eh, given na. Yan. Carrots po. Ah, carrots. Citrus po. Ano, yung citrus, actually, naano kayo doon sa ano, yung mga nagpapapayat, alkaline water daw. Sabi ko, paano naging alkaline water yan? Ay, kala, na, ano, na pwede sa ano, sa sikmura. Ay, kalaban ng ano, ng maasim yan. Hindi pala. Gayat ka ng citrus, babad mo sa tubig, inumin mo yung tubig, medyo mapakla-pakla na maasim-asim ng kaunti. Alkaline water. Isa pa pala sa alkaline water, mga ano ha, yung uh, young coconut milk. Juice. O, uh, milk ba? Juice, juice. Hindi milk. Ah, milk pala, gata, ano. Juice. Young coconut juice. Yung sabaw po ng buko. Siya po ay mm, mataas sa alkaline. Kaya napakaganda po. Ano po. Tsaka yung citrus. Uh, wag, sabi nga, wag mong dadamihan. Masakit nga sa sikmura yan. Acid yan eh. Ano, acid yan. Kaya, babad mo lang doon, tapos inom ka. Ang pag-inom, hindi laklak. Katulad din ng ginagawa ko. Yung lagi, ganyan lahat. Sa lahat ng inumin, ganyan dapat yung ginagawa natin. Sunod po, kiwi fruit. Yan, medyo alanganin yung iba dyan kasi may presyo, kiwi. Pero mataas siya sa alkaline. Sabi ko nga, kung kaya mong bumili ng gin, siguro naman kaya mong bumili kahit isang kiwi. <laughs> Ano? Kaya mong bumili ng sigarilyo na alam mo naman na makakasama sa iyo, ginagawa mo pa rin. Kahit nga yung sigarilyo, linagyan na ng kung ano-ano nakakatakot sa pakete, ano, na mga nakadrawing. <laughs> Ay, bili pa rin eh. Eh, tinaas na ang presyo, bili pa rin eh. Dito sa kiwi, baka kayanin mo rin bumili. Yan. Sea, seaweeds, mga kaibigan, yung mga, yung ano, yung seaweeds, kung alam niyo, kulay green yan, uh, parang, pa, parang gulamang dagat, ano.
Mataas po ang alkaline din yan. Makakatulong po. Ito, ginagawa pag nag-, nakakakita ako. Latoy ba ang tawag nun? May ibang tawag sa ibang probinsya eh. Pero sa English po niyan, yung talagang, ah, kata-, ah, yung talagang pangalan niyan, seaweeds. Ano po, seaweeds. May magkakaiba lang tayong tawag na sa lingwahe natin. Pero ang English po talaga niyan, kahit ano man yan, natawag nyo, seaweeds pa rin po. Ano po? Kalimitan, ginagawa po yan, yun yung pambalot sa maki, yung pina, yung inano na. Seaweeds po kasi yun, yung pambalot sa maki. Yan. Ako, pag nakaka-, um, tiyempo ako niya sa palengke, pag bumibili ako, ginagawa akong salad. Ano, masarap, masarap yung seaweeds. Para sa akin, kasi sanay na akong kumain. Ito lahat na to. Kahit sabihin ko yung mga tinatanggalan ko na ng seasoning na pagkain, okay na sa akin. Sanay na kasi ako. Ano, sanayan din yan. Pero nung una, nadudual ako. Parang babalik yung kinain ko nung una. Pero pinilit ko dahil inisip, iniisip ko, kailangan ko eh. Ito yung kailangan ko eh. Kasi kung gusto ko pong humaba yung buhay ko, gagawin ko to. Kaya ito, nasanay na ako. Ito, sinasabi ko kanina doon sa ano, yung sea salt, yung sa alkaline water, kung ah, sa mineral na tubig, ano, kung wala kang ano, kung wala kang ah, mabili na alkaline water, bili ka ng mineral water. Kaso ang problema, hindi na nga siya pure mineral. O hindi natin alam kung pure mineral siya, ano. Yun pala, hindi natin alam kung pure mineral siya kasi binibili lang siya. Ngayon, ang ginagawa nga ng iba, naglalagay sila ng rock salt. Konting rock salt. Ah, nagsisilbi na pampataas din pala ng alkaline. Ito, na-research ko ito. May pag-aaral nito mga idol. May pag-aaral nito. Na, nag-research ako kung ano yun. Kasi kailangan natin mag-research. Mo kayo mga idol, nalilito kayo, hindi nyo alam kung anong gagawin nyo. Kasi hindi, pero sigurado ako, nagpunta na kayo ng doktor, ilang beses na, maraming beses na kayo nagpapagamot. Ang dami nyo ng gamot na iniinom na hindi naman nararanasan yung minsan tumalab. Kasi may, may problema tayo sa pag-inom ng gamot. Hindi natin alam ang dapat talagang gawin kapag umiinom ng gamot. Nagawa ko na ba ng video yan? Yan yung gagawan ko ulit ng video yan. Kung anong dapat uh, gawin natin habang umiinom tayo ng gamot. Kasi yun yung dahilan kung bakit tayo hindi tinatalban, hindi tumatalab sa atin yung gamot na iniinom natin. Kahit anong klaseng sakit mga idol. Ano, salt ha, yun lang yung gamitin natin pampalasa. Tapos yung ibang mga ano, syempre medyo dami-dami mo yung garlic at saka ginger, tsaka onion. Ah, hindi, ginger kaunti lang. Kasi strong yan, strong herbs yan eh. Tapos ilang herbs, maglagay ka din ng paminta, ng kaunti mga herbs. Ako, nasanay na ako sa mga herbs. Bumibili talaga ako ng dried na herbs sa mga uh, supermarket. Yun yung ginagamit kong pampalasa. Kasi yung naman pang seasoning naman, pinaghalo-halo lang, linagyan ng chemical na ano, para mas malasa. Tapos, ah, ano din yan, ah, ang tawag doon, aroma din lang yun. Aroma din. Yun namang aroma, ah, kinuha nila sa mga herbs din yun. Ano, ganun din.
Yun, yung mga roots vegetable. Ano yung mga roots vegetable mga idol? Yung balinghoy o yung balanghoy o yung kamuting kahoy, kamuting bagin, um, patatas, um, ang tawag dito, ano pa nga dito, ah, mga beetroot, ubi, gabi, ah, ano pa, um, yung togi, madami, iba yung togi ha, togi, togi. Yun yung parang gabi na maraming hibla. Ano, marami, marami pong ano, mga urarot, yung mga ganun. Ah, sa bu-, sa bukid po talaga marami. Ah, yan po ay mayaman sa, um, alkaline. Ano, nakakatulong po para sa ating sikmura. Ano, kaya sabi ko sa inyo, kasama din ito sa mga ano, sa mga mm, magiging ano natin, ah, first aid. Ano, kasi ito yung kainin mo. Kung mataas yung acid, yung ano mo, acid mo para malibel. Ano, at least tumaas yung ating alkaline, hahabol doon sa level, magle-level sila. Ano, mga, ano, kung may iniinom kayong gamot, mas mabilis. Ano, mas mabilis na ano, kung siyempre kailangan minsan natin ng alalay dahil siyempre medyo malalala na yung sakit natin, matagal, mahi-, matagal tayo naghirap diyan, ah, hindi basta-basta mapapataas itong mga, ah, mm, pangunahing pagkain ito. Ano, ah, kaya minsan kailangan din natin uminom ng gamot. Pag napalevel natin yan, hanggang pagdating ng araw, malilimutan na natin na tayo may sakit ng gerd o acid reflux, malilimutan natin uminom ng gamot. Ano, isang panaginip na lang ang mangyayari dyan. Yan. Yun, mga idol, yung mga mm, grapefruit, ano, ah, yung mga berry fruit, yan. Grapefruit at saka berry fruit, ano, mahalaga po siya. Ah, mataas din po siya sa ating, ano, sa ating alkaline, tsaka po yung apple. At, ah, ang isa pa po sa mataas din sa alkaline ay yung mga nuts. Kasama po to. Kasama po ito sa nut. Ah, ka-, kahit po yung ano, yung mga mani, mga ganyan, yan. Yan mga idol, sana nakatulong ako. Sana kahit papaano, ah, may nalaman kayo na idea na ginagawa ko. Ito po ay mga research ko at ginagawa ko na katulad nga nito mga ito. O, iniinom ko. Ako talaga guma-, ang umiinom niyan. Ah, everyday detox. Siyempre, kung gumagawa ka nito, kailangan mag-detox ka din. Um, hindi lang ito yung mga pagkain na um, makakatulong para tumaas ang ating immunity, para relax. Ano, ginagawa ko, nagbe-blender ako ng mga um, uh, merienda. Kahit ito, pagsama-samahin natin ito, pa-blender natin, ano, yung pwedeng pagsama-samahin dito, i-blender natin, merienda na siya. O hapunan na siya. Ano, um, yung pagkain natin, kung nahirapan tayong uh, sa proseso ng pagtunaw, kasi nga may problema tayo, i-blender nyo, katulad ng ginagawa ko. Ano, yun po mga idol, at sana ay Nabigyan ko kayo ng magandang magandang idea. At uh, tulad ko na gumiginhawa sa nararamdaman kong sakit, ganun din po kayo. Sana guminhawa din kayo sa inyong nararamdamang sakit. Bye-bye po!
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.